Hala, parang sabon. <laughs> Parang alam mo yun, nagsasabon ka. May in-order akong lotion na buy one take one, one hundred thirty-six pesos lang sa TikTok. So, eto na dumating. Tignan natin. Napakamura ah. Kasi nakikita ko to lagi sa live. So, parang ano siya, na, na-curious ako. Alam mo naman, marupok. <laughs> Kapag ka, laging dumadaan sa akin, tapos nakita ko naman, tapos mura lang, why not? Ta-try, no? Trending siya sa TikTok, kaya alam mo naman pag trending, <laughs> nakikitrending din tayo. <laughs> Buy one take one, one hundred thirty-six pesos. May kasama pang dalawang free na sleeping mask. Ayan. Siguro, pang ano to siguro, pang lagay sa, sa mukha itong dalawa. So, meron siya kasing collagen anti-aging body lotion. Tsaka meron na rin siyang thirty S P F thirty thirty plus plus. O, diba? Anti-wrinkle, U V protection, anti-wrinkle skin, moisturizing and whitening, smooth and repair skin. O, diba? Ito kasi yung pang umaga na pwede nyo gamitin. Tapos, ito naman, buy one take one siya. Ito yung pinili ko. Meron siyang other na option kayo kung ano yung pipiliin mo. Kasi ito naman, pang gabi. So, kiniklaim nito na forty-eight hours na mapoprotektahan ang skin mo sa sun. So, ito yun siya. Oh. Ay, may pagkat mabango. Ay, ang puti. Ang puti. Oh, may pagka-watery siya. Pero mabango. Wait lang, kung mahirap ba siyang i-blend. Hala, parang sabon. <laughs> Parang alam mo yun, nagsasabon ka sa ano, sa pag naliligo ka. Okay. Watery siya, no? Mm. Ang hirap i-blend. <laughs> Pero nakaka, ano siya, nakaka-moist. Moisturizing talaga siya. Okay. So, wala naman siyang ano, wala naman siyang natitirang white cast. Mas gusto ko sa yung lotion na ganito, yung parang ano lang siya, watery, na madali siyang uh, ma-, matuyo. Tignan natin kung sticky. Di ba ang dami kong nilagay? Tignan natin kung sticky. Kasi ngayon pagka mainit, tapos pag naglagay ka ng lotion, madali kang pagpawisan. So, ayan o, nakita niyo naman walang ka-white cast, white cast, kasi watery siya. At natuyo na siya, parang matagal ko na siya ng mga five minutes. Hindi naman siya malagkit. Napaka-lights lang. Parang wala kang ilagay. Pero amoy mo siya. Hmm. Ganda. Not bad sa ano ha. Buy one take one, one hundred thirty-six pesos. Try natin yung isa, yung pang ano, yung pang night. Hindi ko siya mapampataas, kaya eto, buksan na lang natin. Apply natin dito. Ito, pwede niyong ilagay bago kayo matulog. Di ba after nyo mag maligo, para maging talagang malambot ang inyong mga skin. So, parang similar lang din siya dun sa isa. Kung naghahanap kayo ng lotion na very light lang, na madali siyang maano, ma-blend, tsaka hindi siya masyadong ano, masyadong malagkit sa katawan. Eto, okay na siya. O ayan, kung gusto nyong mukbangin ng mga asawa nyo o ng mga boyfriend nyo, maglagay kayo nito bago kayo matulog para ready, di ba? Kapag ka kayo ay inamoy-amoy. Ay, ang bango niya! So, ayun lang. Ang ating sulit na sulit na lotion. So, bili na rin kayo.